Hello, bye. Today is April 16. Nasa Dumaguete pa rin po tayo. Tapos titingnan natin ngayon sa city kung ano nang development sa ECQ natin. Kasi it's been 2 weeks na po tayo nag community quarantine. So ngayon, bye, samahan niyo ako. Titingnan natin yung mga daan ngayon. Naka-chance akong makalabas ngayon. So check natin, bye, kung ano na yung development. Ano na ba yung progress doon sa community quarantine natin. Yung real mismo. Minsan kasi pag nanood lang tayo o nakinig lang tayo sa news, medyo kukulangin tayo minsan ng information, no? So ngayon, gagawin ko, lalabas talaga mismo ako para doon sa pag-check doon sa ano, sa labas. So samahan niyo ako mga bay, OBT muna tayo. Ayan ho, ang daming nag-grocery ngayon, no? Partosa Commercial. Tingnan natin yung pila nila, no? Ayan. Tingin ko nagpa-panic buying pa rin yung mga tao ngayon. Ayan, naka-social distancing naman, pero talagang mahaba yung pila doon sa grocery. So, bali-balita nga mga bay kasi mag-e-extend daw ng community quarantine dito. So, dapat kasi ano, bali-balita nga dapat 2 weeks lang yung ano eh, yung sa quarantine dito eh. Ngayon, nag-e-extend po tayo. Yan, check muna tayo yung temp. Bye. Pero napansin nyo, medyo dumadami na yung lumalabas ng mga tao.
Dati kasi doon sa unang mga first 2 weeks doon sa ECQ natin dito, napaka-tahimik po ng daan. Pero ngayon, oh, siguro narinig na nila na ano, na ayan, may pila na naman doon. Narinig na nila na mag-e-extend ulit ng ano, mag-e-extend ulit ng ECQ. So ayan, kaya siguro lumalabas ulit yung mga tao para doon sa
Ato lang i-ready atong Q-pass, ma'am, sir.
buying ulit para sa stocks, no?
Atong Q-pass, ato lang i-ready daan.
Okay.
Ang motor niyo wala.
Yan, daming tao. Yan, daming nagma-market. Last 2 weeks, hindi ito ganito karami. Ngayon, dumadami talaga. Parang regular day lang ng Dumaguete, no? Di ko talaga in-expect to, mga bay, na ganito karami. Di bale, maglibot na lang muna tayo. Actually, ngayon, 8:20 pa lang, 8:18. So, April 16 ng umaga. Ito na yung itsura ng syudad ng Dumaguete. Pero I was not expecting this po talaga kasi dati napakatahimik, no? Pero ngayon, dami nang lumalabas. Dahil nga siguro ulit dun sa natanggap na balita na mag-e-extend yung ECQ sa Dumaguete, kaya siguro ulit napapanik na yung mga tao. Tapos namimili ka agad ng stocks, no? Para sa extension ng ECQ. Parang ganun nga.
Ayan, may mga vans, no? Yung mga BPOs natin, mga call centers, nag-hire sila ng mga vans para libreng sakay dun sa mga ano nila, mga tauhan nila. So yung mga employees ng call center, yung nag-function pa rin. Yung iba naman, home base nila, pero yung iba, may ano pa rin, may nagbukas pa rin yung mga call center. So meron naman silang mga precautions tsaka safety measures na ginawa sa opisina. Tapos meron silang libreng sakay. So yung mga vans natin, shout out dun sa mga driver natin ng vans dito sa Dumaguete. Yung mga kaberks ko dyan sa ano, sa van community, lalo-lalo na dyan sa airport, yung mga drivers natin sa airport na vans. Kamusta ho kayo? Sana ho, ano, sana tuloy pa rin yung business dyan kasi alam ko naman, kinukuha yung mga vans ngayon sa mga call centers eh. Katunayan nga, tinawagan din ako ng isang call center kung may available ba tayong van. Kaso, ano eh, wala tayo. Uy, may mga turista pa oh. Ah, tingin ko taga rito yon. Main Street ng Dumaguete, eto yon. Nasa likod yung Silliman University. So, downtown muna tayo. Dumaan na tayong Boulevard. Ngayon nasa downtown. Tapos, baka balik tayong Silliman mamaya. So, dito, tingnan natin kung ano yung mga nagbukas. Siyempre, Jollibee, Chowking. Ayan, daming Food Panda, no? Drugstore is open. Tingnan natin yung Dunkin' Donuts. Open din. Ayan. Robinson's Supermarket. Downtown is open. Buti naman. Tingin ko groceries lang yan. Yung nag-open. Ayan, ang haba ng pila, no? Uy, Machow. Nag-open din si Uy Machow. Aha.
Well, maaga pa naman, baka yung iba mag-open din. Kasi sa Dumaguete, dapat until 14 lang yung ECQ eh. So, most of the establishment, mga businesses, syempre nag-open na sila nung 14. Ay, dapat nga pala 13 lang. So pagka 14, yun, nag-open na yung mga establishment, mga businesses. Pero, kinalaunan, yun, may advice na mag-extend yung ECQ. So, kaya siguro, ano, medyo naparami na yung tao sa labas. Balik tayo sa market. Temp muna tayo.
Good morning!
Morning.
Thermal Raku.
Thank you.
36.4.
Thank you.
Salamat kay sir.
Thank you. Fruit market, open na rin, no? Buti naman. Dito nga tayo ulit. Haba ng pila dun sa Tiangge, no? Si Rusi nga, dapat 13. Hanggang 13 lang yung closure nila eh. Pero ngayon, tingin ko nag-extend din. Ayan o, di ba? Ayan, may note kasi sila eh. Dapat stay at home. Ngayon, naging April 20 na. Dapat April 13 lang yung ano, yung announcement nila. Ngayon, ginawang April 20.
Palihog lang atong Q-Pass, ato lang i-ready daan.
Okay.
Ang mga pedicab ug sakyanan diri sa tuo.
Thermal ulit tayo.
Tuo ta sir. Wala na motor, wala.
Thank you.
Ang mga motor diri wala.
Parami ng parami talaga yung mga tao sa Dumaguete ngayon kahit naka-extended ECQ. Ayan, mahaba rin yung pila doon sa mga grocery.
Eto, ano to? Pila sa electric bill. Ayan, grabe, ang haba. Bakit? Di naman kayo puputulan ah. Oh, City Mall, they're still closed. Siguro maaga pa, no? Baka 9 pa sila mag-open eh. Magtanong kaya tayo. What time na mag-open, Bart? City Mall. What time mag-open?
Alas 10 pa, sir.
Ah, 10.
Alas 10 pa, sir.
Thank you. Ayan. So, open naman yung City Mall. 10 a.m. pa nga lang. So, medyo maaga pa. Balik na nga siguro tayo.
Ayan ho mga bay, no? Lalo-lalo na dun sa mga kababayan ko dito sa Dumaguete. So, napansin nyo medyo ano na, medyo dumadami na yung tao dun sa ano, sa daan, sa market, sa mga groceries. So, kaya nga siguro ganon dahil yun nga, may narinig tayong ano, balita na mag-extend yung enhanced community quarantine dito sa Dumaguete. So, siguro ulit nagpapanik yung mga tao, no? Namimili, ayan, groceries, bigas, pagkain. So, kaya po medyo dumadami yung ano, yung mga tao sa daan. So, yan lang po muna sa ngayon. Baka may mga impormasyon kayong nakita or nakuha dun sa video natin ngayon. So, para yun sa mga kababayan natin dito sa Dumaguete. Gaya nung satellite market dun sa Piapi High School. Pwede kayong bumili doon kung taga Dumaguete kayo tapos malapit lang kayo doon. Meron doon mga isda, yan, karne, saka mga pagkain nandun. Tsaka may mga groceries din na open. Tapos pati yung Robinsons Supermarket open din sa downtown. Di nga lang ako umabot doon sa ano, Robinson's Main, no? Tapos City Mall open from 10 a.m. Di ko alam kung hanggang kailan. Stay safe lang din po, stay at home pa rin para doon sa enhanced community quarantine natin. Ayan, patuloy tayong mag-observe dun sa social distancing, tsaka dun sa sinasabi na stay at home lang muna. So gawin na natin, okay? Huwag na matigas yung ulo. So maghugas ng kamay, maligo araw-araw. Yan lang po muna sa ngayon. Ito ulit ang inyong pambansang bay na si Bai Jihay, Dumagueteños. Thank you.
Hey, you can get you off of my mind. Are you still thinking about me all the time? Come through and ask me out tonight.